Kapag gusto natin, mga kapatid, ipakita sa mga tao sa teritoryo na tayo ay nabubuhay na sa mga huling araw, ano yung isa sa mga teksto na ginagamit natin, mga kapatid? O siguro iniisip ninyo yung ikalawang Timoteo tres, uno at dos. No? Nandun yung listahan ng mga ugali, no, na makikita sa panahon natin ngayon na di ka nais-nais sa paningin ng Diyos. Pero maalala niyo ba, mga kapatid, sa tekstong yun kung ano yung pinakaunang ugali doon sa listahan? O check po natin para sa mga kapatid sa inyong Biblia, basahin natin yung ikalawang Timoteo tres, uno at dos. Ikalawang Timoteo tres, uno at dos. Andiyan na po kayo? Ang sabi, pero sinasabi ko sa iyo na sa mga huling araw, magiging mapanganib at mahirap ang kalagayan dahil ang mga tao ay magiging makasarili. Doon sa dating ginagamit po nating translation, mga kapatid, ginamit po yung mga salitang maibigin sa kanilang sarili. Sang-ayon ba tayong lahat, mga kapatid, na maraming tao sa ngayon ang makasarili? Oo naman, ano, hindi natin maitatanggihan. Kahit mga bata, kabataan, sa murang edad, nauunawaan na nila kung anong ibig sabihin ng salitang yan. Ano? Kasi kahit dun sa paligid nila, nakikita nila kung anong ibig sabihin ng pagiging makasarili. At nakakalungkot, mga kapatid, maraming tao sa ngayon ang nag-iisip na yung pagiging makasarili hindi naman talaga masama. Sa katunayan, iniisip nila ito ay tinuturing na susi para sa tagumpay. Pansinin niyo yung sinabi, mga kapatid, ng isang sikat na business magazine. Kung mamumuhay ka na makasarili, malaki ang magiging impact mo sa ibang tao. Pwede ka pa makagawa ng isang respetado at matagumpay na negosyo. So para sa kanila, mga kapatid, mahalagang ingredient ang pagiging makasarili para maging successful ka sa sanlibutan ito. At sa maniwala tayo at sa hindi, mga kapatid, ang mga makasarili sa ngayon, marunong din silang magsakripisyo. Paano? Gusto kasi nilang makuha yung gusto nila. Isasakripisyo nila lahat. Ano? Halimbawa, mga kapatid, tingnan niyo isang example. Dito sa Pilipinas, mga kapatid, merong isang sikat na direktor. Dahil sa ginagawa niya mga kontrobersyal na mga videos, mga pelikula, maraming galit sa kanya, maraming nagko-comment ng di maganda sa kanya. Pero imbis na malungkot, itinuloy pa rin niya kung ano yung ginagawa niya. Nagkakalat siya ng mga fake news, ganyan. Maraming galit sa kanya. Pero imbis na malungkot, ipinagmalaki niya yan. Sabi niya, matagumpay ako. A, paano natin nakita na pagsakripisyo yung direktor na yon? Kasi isinakripisyo niya yung kanyang reputasyon para sa tagumpay. O isang example pa, mga kapatid. Doon sa ikalawang o sa unang Samuel, Kabanata fifteen, makikita po natin dyan si Haring Saul. Ano? Si Haring Saul ay inutusan ng Diyos na Jehovah na puksain ang mga Amalekita. Sabi ni Jehovah sa kanya, wala kang ititira. Kahit samsam, wag kang kukuha. Now, black and white to instruction ng Diyos na Jehovah. Walang ibang option. Pagkatapos ng digmaan, mga kapatid, anong nakita ni Jehovah? Now, kinuha ni Haring Saul yung mga samsam at si Agag, hindi niya pinatay. Nang tanungin siya ng Diyos ni Jehovah, bakit niya yun ginawa? Anong sabi ni Haring Saul? Ay, sayang naman ang mga Jehovah. Magagamit natin yan. No? So, naging makasarili si Haring Saul. Isinakripisyo niya, no, yung kalooban ng Diyos ni Jehovah para sa kanyang sariling interes. Kaya masasabi talaga natin, mga kapatid, na yung pagiging makasarili, hindi talaga siya makatwirang pag-ibig. Ano? Hindi talaga ito gusto ng Diyos ni Jehovah. At hindi tayo magtataka, mga kapatid, na kapag makasarili ang isa, meron pang iba pang mga ugali, masasamang ugali na susunod dito. Manganganak pa ito, mga kapatid. Pansinin yung kasunod na mga sinabi dun sa binasa nating teksto kanina. Ituloy po natin. Ikalawang Timoteo tres, uno at dos. Doon tayo sa dos na lang, mga kapatid. Ano, pakisuyo po. Ang sabi, dahil ang mga tao ay magiging makasarili. Hindi ba't kapag makasarili ang isa, maibigin siya sa pera? Kapag makasarili ang isa, hindi ba't siya ay mayabang, mapagmataas, mamumusong, masuwain sa magulang, walang utang na loob, at di tapat? Oo, mga kapatid, yung pagiging makasarili, nanganganak talaga siya. No? Kaya tayong mga tunay na Kristiyano, sensitive tayo dito. No? Aware na aware tayo dito na hindi natin makuha yung ganitong klase ng ugali. Sa kabaliktaran, mga kapatid, dun sa unang Korinto, Kabanata ten, twenty-four, sinusunod natin yung simulayang ito, mga kapatid, sa diwa na inuuna natin yung pangangailangan at kapakanan ng iba kaysa sa sarili natin. At bakit natin ang ginagawa, mga kapatid? O dahil sa pag-ibig. At yan yung paksa po natin ngayon. Ano? Gusto nating sagutin, mga kapatid, bakit pa tayo dapat magpakita ng mapagsakripisyong pag-ibig? Kasi nakita natin kanina, para sa karamihan ngayon sa mundo, yung pagiging mapagsakripisyo, kahinaan. Kasi kailangan mong maging makasarili kahit papano para maging successful ka. So, bakit natin yan kailangan ipakita bilang mga tunay na Kristiyano? Bueno, mabubuod ang sagot sa tanong na yan, mga kapatid, sa dalawang pangalan. Jehovah at Jesus. Bakit? Kasi sila po yung perfect example, no, pinakamabuting halimbawa ng di makasariling pag-ibig. Unahin natin ang Diyos ni Jehovah, mga kapatid. Basahin po natin ang isang napakapopular na teksto, ano? Juan tres sixteen, John three sixteen. Andyan na po kayo? Ang sabi, Gayon na lang ang pag-ibig ng Diyos sa sangkatauhan, kaya ibinigay niya ang kanyang kaisa-isang anak para ang bawat isa na nananampalataya sa kanya ay hindi mapuksa kundi magkaroon ng buhay na walang hanggan. So sa teksto, mga kapatid, malinaw yung sakripisyo, napakalaking sakripisyo na ibinigay ng Diyos na Jehovah, yung kanyang kaisa-isang anak. Napakahirap nito, mga kapatid. Pero ito po yung tanong. Obligado ba ang Diyos na Jehovah na gawin yung sakripisyong yan? Oo o hindi? Ang sagot, mga kapatid, makikita po natin sa Roma Kabanata five eight. Roma five eight. Ang sabi, pero ipinakita sa atin ng Diyos ang kanyang pag-ibig sa ganitong paraan. Namatay si Kristo para sa atin habang perpekto pa tayo. Yun ba yung sinabi? Makasalanan tayo. So, obligado ba si Jehovah, mga kapatid? Ang sagot ay hindi. Ano? Hindi talaga. Hindi tayo karapat-dapat, sa totoo lang, sa pag-ibig na yan, kung tutuusin. Ano? Kasi wala naman tayong ipambabayad dyan sa sakripisyong yan. Hindi natin mapapantay ng sakripisyong yan ng Diyos na Jehovah. Doon sa Roma three twenty-four, mga kapatid, ginamit yung mga salitang di sana nararapat na kabaitan. Undeserved kindness. Hindi ito sana dapat sa atin, pero ibinigay ni Jehovah. O guni-gunihin, mga kapatid, ng isang uh, five-star restaurant. Ano? Nandun sa loob yung may-ari. Tapos pagtingin niya sa bintana, ang lakas ng ulan. Tapos nakita niya, merong mga street children, basang-basa ng ulan sa labas. Anong ginawa nung may-ari ng restaurant? Pasok muna kayo, baka magkasakit kayo, basang-basa na kayo ng ulan. Kung isa tayo dun sa mga street children na yun, mga kapatid, ano mararamdaman natin? Masyado tayong matatouch. Ano? Ang bait naman ng may-ari nito. Ang dumi-dumi nung itsura ko, pero pinapasok pa rin ako sa five-star restaurant. Pagpasok natin, mga kapatid, hindi pa nakontento yung may-ari. Sabi niya sa kanyang mga empleyado, ilabas niyo yung pinakamahal, pinakamasarap na pagkain, kakain ng mga bata ngayon. Kung kayo yung bata, ano mararamdaman niyo? Ah, talagang maiiyak na tayo sa tuwa, hindi ba? Pero obligado ba yung may-ari ng restaurant na yun na gawin ng kabaitan na yun sa atin? Ay, hindi. No. Wala siyang responsibilidad kung tutuusin, ano? Pero ginawa niya. Ganun na ganun, mga kapatid, yung ginawa ng Diyos na Jehovah sa atin. Ano? Pinakita pa rin niya sa atin yung napakadakilang pag-ibig na ito, o pinakadakilang kapahayagan ng pag-ibig sa kasaysayan. Meron bang hihigit, mga kapatid, sa sakripisyong ito ng Diyos na Jehovah? Kahit man lang pumantay, meron bang makakapantay man lang doon sa pag-ibig na yon? O malalaman natin ang sagot dyan, mga kapatid, sa Kawikaan eight thirty. Kawikaan, Kabanata eight, talata thirty. Ang sabi, Nasa tabi niya ako noon bilang isang dalubhasang manggagawa. Gustong-gusto niya akong kasama sa araw-araw. Masayang masaya ako sa piling niya sa lahat ng panahon. Sino nagsasalita dito, mga kapatid? O walang iba kundi ang ating Panginoong Hesus. Talagang pinagmamalaki niya. Palagi kami nagbabanding ng tatay ko noon. Palagi kaming magkasama. Close na close kami. Sabi niya dyan sa teksto, ano? Ayon sa mga siyentipiko, mga kapatid, gaano na po ba katanda ang universe? O sabi nila, more or less, thirteen point seven billion years old. Kaya mai-imagine niyo ba, mga kapatid, kung gaano ka-close si Jesus at ang kanyang ama, si Jehovah? Tapos bigla silang maghihiwalay at makikita ni Jehovah na pinapahirapan ng anak niya. Di ba't napakasakit noon, mga kapatid? Kaya tayo nga lang, ilang taon pa lang tayo magkakakilala. Pero bawat linggo, meron tayong paboritong kasama sa ministeryo o kapartner sa bahay-bahay, hindi ba? Ayaw nating mahiwalay sa kaibigan natin na yon. Pero ilang taon pa lang tayo magkakakilala, mga kapatid. Pero si Jehovah at si Jesus, bilyong-bilyong taon na. Kaya ma-imagine natin yung pain, you know, yung sakit ng paghihiwalay nila, kahit sa maikling panahon lang. Pero ipinagdamot ba ni Jehovah kung ano yung pinakamahalaga sa kanya? O alam natin, hindi. E kumusta naman sa panig ng ating Panginoong Jesus? Paano natin nakita, mga kapatid, yung mapagsakripisyong pag-ibig? O tingnan natin yung unang picture. Diyan sa unang larawan, mga kapatid, makikita ninyo yung hirap na dinanas ng ating Panginoong Jesus. Wala ba siyang ideya na ganyan ang mangyayari sa kanya bago siya bumaba dito sa lupa? O meron. Alam niya kung anong mangyayari. Ano? Kasi atas yan mula sa Diyos ni Jehovah. Pero nangatwiran ba siya? Akala ko ba close tayo, mga Jehovah? Ang tagal natin magkasama. Bakit ako pa? O hindi sinabi niya ni Jesus, kundi buong puso niyang uh, tinanggap yung atas na ito, hindi siya nagreklamo, kusa niyang binigay yung kanyang buhay para sa atin. Kaya dahil sa pag-ibig ng Diyos ni Jehovah at ng ating Panginoong Jesus, mga kapatid, ano yung dapat na maging epekto niyan sa bawat isa po sa atin? Basahin po natin ang Efeso, Kabanata singko, talata uno at dos. Efeso five, one and two. Kaya, tularan ninyo ang Diyos bilang minamahal na mga anak at patuloy na magpakita ng pag-ibig kung paanong inibig tayo ng Kristo at ibinigay ang sarili niya para sa atin bilang isang handog at hain, isang mabangong amoy sa Diyos. Napansin niyo, mga kapatid, yung dalawang keyword, ano, dun sa talata uno, binanggit yung mga salitang tularan. At doon naman sa talata dos, patuloy. No, kaya bilang pagtulad, mga kapatid, sa ating Diyos na Jehovah at ating Panginoong Hesus, patuloy din natin ipapakita ang mapagsakripisyong pag-ibig sa iba. Bakit? Sa Gawa uh, twenty thirty-five, ano isimulain, mga kapatid? O maligaya Yung nagbibigay. Meron ba tayong patunay na ganun talaga yung mararamdaman ng isa kapag palagi siya nagsasakripisyo para sa iba? O, ang Diyos ni Jehovah, di ba? Anong klaseng Diyos ba si Jehovah, mga kapatid? Malungkot na Diyos ba ang description sa kanya sa Biblia? Hindi. No, maligayang Diyos. Bakit? Kasi nagsasakripisyo siya para sa atin. At ganun din ang mararamdaman ng bawat isa. Kaya pag-usapan natin ngayon, mga kapatid, yung tatlong aspekto ng ating buhay kung saan ipapakita po natin yung mapagsakripisyong pag-ibig. Unang aspekto, magpakita ng pag-ibig sa Diyos sa pamamagitan ng pag-aalay at pagpapabautismo. Pag-aalay at bautismo. Paano ba yan gagawin? Basahin po natin ng Mateo sixteen twenty-four. Mateo sixteen twenty-four. Ang sabi, pagkatapos, sinabi ni Jesus sa mga alagad niya, kung gusto ng isa na sumunod sa akin, dapat niyang itakwil ang kanyang sarili at buhatin ang kanyang pahirapang tulos at patuloy akong sundan. Paano daw, mga kapatid? Oo, ayon sa ating Panginoong Jesus, dapat nating itakwil ang ating sarili. Ah, hindi naman ibig sabihin niya na papabayaan na natin yung ating sarili, ano, para lang masunod ito. Kasi ating Panginoong Jesus, hindi rin, hindi rin niya pinabayaan ng kanyang sarili. No, inalagaan niya, meron din siyang magagandang damit, ano, para sa kanyang sarili. So anong ibig sabihin nito, mga kapatid? Nangangahulugan po ito ng pagiging handang tanggihan ang makasariling mga hangarin o personal na mga kaalwanan. Nangangahulugan din po ito na isinusuko na natin kay Jehovah ng maluwag sa kalooban ang ating buhay at ang lahat ng bagay na kalakip nito. Para mas ma-imagine natin, mga kapatid, kuha po tayo ng isang experience. No? Halimbawa dito, mga kapatid, ay yung pagkuha ng mataas na edukasyon. Ito'y karanasan, mga kapatid, ni Damaris. Nung siya ay graduate po ng high school, napakadaming nag-alok sa kanya ng scholarship at ng course na law. Libre lahat. No? Kailangan niya lang mag-yes. Kasi pagka-graduate niya, mga kapatid, mataas lahat ng grado niya. So, ang ganda ng opportunity, ano? Pero anong ginawa ni Damaris? Sabi dun sa ating reference, pinili niya na magtrabaho ng part-time sa isang bangko. Sabi niya, bata pa lang kasi ako, desidido na akong mag-pioneer. Kaya part-time na trabaho lang ang pinili ko. Kung kukuha ako ng abogasya, pwede akong kumita ng maraming pera. Pero maliit ang tsansa na makahanap ako ng part-time na trabaho. So nag-R P siya, mga kapatid. Sa ngayon, mahigit twenty years na siyang naglilingkod bilang regular pioneer.
Pero ang tanong, nagsisi ba siya? Kasi pwede siyang yumaman, ano, agad-agad. Pero pinili niyang mag-R P, mag-part-time na lang na work. Anong sabi niya? Marami ako nakakausap na abogado sa bangkong pinagtatrabahuhan ko. Kapareho ko sana sila ng trabaho kung nag-aral ako na abogasya. Pero marami sa kanila ang hindi naman masaya sa trabaho nila. Dahil sa desisyon kong mag-pioneer, naiwasan ko ang pagkadismaya sa pagtataguyod ng sekular na karera. Sa halip, naranasan ko ang maraming taon ng masayang paglilingkod kay Jehovah. Ito yung ibig sabihin, mga kapatid, ng pagtatakwil sa sarili. No? Hindi niya inuna yung sarili niyang kagustuhan. No, pwede niyang sabihin sana, eh, karapatan ko yan. Karapatan ko mag-college o kumuha ng mataas na edukasyon. No, pero anong sinaalang-alang niya? O, ano ba talaga yung kaisipan, kalooban ng Diyos ni Jehovah? At mamaya, mas mapapatingkad pa yan sa tatalakayin nating artikulo sa Bantayan. Puntahan natin, mga kapatid, yung ikalawang aspekto ng buhay natin. Magpakita ng pag-ibig sa iyong pamilya. Pero partikular nating pag-uusapan, mga kapatid, yung mag-asawa. Ano bang utos ng Diyos ni Jehovah sa mga mag-asawa? Basahin po natin yung Efeso five, twenty-eight at twenty-nine. Pakisuyo po. Efeso five, twenty-eight, twenty-nine. Sa katulad na paraan, dapat mahalin ng mga asawang lalaki ang kanilang asawang babae na gaya ng sarili nilang katawan. Ang lalaki nagmamahal sa kanyang asawa ay nagmamahal sa sarili niya. Dahil walang sino mang napopoot sa sarili niyang katawan, kundi pinakakain niya ito at inaalagaan, gaya ng ginagawa ng Kristo sa kongregasyon. Malinaw sa tekstong binasa natin, mga kapatid, kung anong inaasahan ng Diyos ni Jehovah sa mga mag-asawa. Black and white yan. Kailangan nilang magmahalan sa isa't isa. Pero dahil sa kinamumuhay nating sanlibutan sa ngayon, ano nakikita natin, mga kapatid? Hindi ba't nag-glorify minsan sa mga teleserye, no? Mga palabas sa telebisyon at mga pelikula, yung paghahanap ng third party. Yun daw yung kaligayahan. Meron pa magandang background music, ano, para maging maganda sa paningin kung ano yung masama sa paningin ng Diyos na Jehovah. Pero hindi lamang nasusukat, mga kapatid, sa malalaking bagay yung pagsasama ng mag-asawa. Sa katunayan, nag-uumpisa yan sa maliliit lang na problema. O, tingnan natin yung susunod na picture. Nahati sa dalawa, mga kapatid, ano? Mag-focus muna tayo dun sa may left side. Symbolical yan. Pero makikita natin na nag-aastang reyna at hari yung mag-asawa. Eh, akala ko ba ako reyna mo? Nung nililigawan mo ako, paulit-ulit mo sinasabi, ako reyna mo. Ba't mo paghuhugasan ng plato? Eh, ba't ako maghuhugas? Ako hari dito, ako nagko-provide sa pamilya natin. Ba't mo ako paghuhugasan ng plato? Maliit na problema, Pero pwedeng lumaki. Ano ba yung problema? Paghuhugas ng mga plato, ano? Pero dun sa right side, mga kapatid, ano nakita natin? Kapag may mapagsakripisyong pag-ibig ang mag-asawa, teamwork, ano? Makikita natin nung kanilang damit, baka galing pa sila sa ministry, pagod na pagod siguro pag uwi, o kaya galing sa work, pero hindi sila nagturuan, ano? Ikaw na. No, nagtulungan sila. No? Teamwork talaga. Kaya pwede itong tularan, mga kapatid, ng mag-asawa sa ngayon. Ano? Pero baka sabihin ng isa, nako Brad, hindi ko na talaga kaya. Hindi ko na matiis yung asawa ko. Sagad na sagad na ako, Brad. Hindi, hindi ko na makakayang magpakita ng mapagsakripisyong pag-ibig sa kanya. Kasi paulit-ulit na lang, Brad. Talaga bang darating sa punto, mga kapatid, na hindi na natin kakayanin na magpakita ng mapagsakripisyong pag-ibig sa asawa natin? Darating ba talaga yan sa punto? O, tignan natin yung susunod na picture. <clears throat> Makikita natin, mga kapatid, sa picture, ang isang maliit na nilalang ni Jehovah. No? Hindi po yan yung nakakita natin sa bahay. Ang tawag dyan, mga kapatid, prairie vole. Prairie vole. Wala po niyan dito sa Pilipinas. Ang size niyan, mga kapatid, ay naglalaro sa four to five inches, forty-two grams ang weight. Napakaliit lang. Napakaliit lang yan. Ano matututunan natin dyan? Sa, ang naobserbahan, mga kapatid, ng mga siyentipiko, hindi sila mapaghiwalay. Palagi sila magkasama. Kapag hahanap sila ng pagkain, magkasama sila. Bumagyo o kung ano mang problema ang maranasan nila, magkasama sila. At nakita ng mga siyentipiko, mga kapatid, na kapag nai-stress ang isang prairie vole, aakapin siya at ikikiss ng kanyang asawa. Napaka-sweet, ano? Pero itong matindi dyan, mga kapatid. Natuklasan ng mga siyentipiko na dahil palagi silang magkasama, sabay na sabay yung kanilang paghinga. Napaka-sweet, ano? Ito tanong, mga kapatid. Kung yung maliit na nilalang na yan ng Diyos na Jehovah ay kaya magpakita ng pag-ibig sa asawa niya, tayo pa ba? Yan, laki-laki natin, di ba? Tapos nilalang pa tayo ayon sa larawan ng Diyos. Nakakahiya naman kung di tayo makapagpakita ng pag-ibig, ano, sa ating asawa. Pero itong maliit na ito, na kaya lang o kasyang-kasya sa palad natin, kayang-kaya magpakita ng pag-ibig sa asawa niya. Kaya sigurado, kaya natin, ano? Kasi ganun tayo dinisenyo ng Diyos na Jehovah. Doon tayo, mga kapatid, sa panghuling aspekto ng buhay natin. Magpakita ng pag-ibig sa lahat ng tao. Tingnan natin yung susunod ng picture. Pangunahin na natin itong ginagawa, mga kapatid, sa pamamagitan ng gawaing pangaral. Ano? Masipag tayo mga saksi ni Jehovah dyan. Talagang binibigay natin yung ating uh, maraming oras para ipangaral sa mga tao ang mabuting balita. So, doon sa Roma one fifteen, mga kapatid, Binanggit na gustong-gusto nating ihayag ang mabuting balita. Ayan ang nararamdaman natin. Kaya gumagawa tayo ng iba't ibang mga paraan para mangaral. Magkagayon man mga kapatid, hindi natin basta-basta ginagawa yung ministeryo. Ano ibig sabihin? Kapag sumakay tayo ng eroplano mga kapatid, dun sa ating front, yung likod ng uh, upuan nung nasa harapan natin, merong pocket yun, ano? Tapos merong mga documents dun. Kapag tiningnan natin yun mga kapatid, makikita natin yung safety instruction sa panahon ng emergency. Tapos meron yung artwork, kung anong gagawin natin, ano? Mapapansin niyo po mga kapatid kung sino yung inuutusan na magsuot ng oxygen, lalo na kung meron tayong kasamang bata. Sino unang magsusuot? Yung bata? Hindi, ano? Ikaw muna na magulang. Bakit? O, para mas masuotan mo siya ng oxygen ng maayos. Kasi kung unahin mo yung bata, baka habang sinusuotan mo pa lang siya, maubusan ka ng oxygen, hindi mo na rin siya matutulungan. No? So, ikaw muna. Anong aral doon mga kapatid? Sa unang Timoteo four sixteen, anong sabi? Laging bigyang pansin ng sarili mo at ang itinuturo mo. Kaya bilang mga saksi, excited tayong mangaral, pero binabantayan din natin anong klase ba tayong ministro ng mabuting balita. Ano? Pinaghahandaan natin yang mabuti. Pero hindi lamang ministeryo, mga kapatid, yung paraan natin para maipakita ang pag-ibig sa lahat ng tao. Yung loob din ng kongregasyon, yung mga kapatid din natin. Kapag gusto nating ipakita sa iba, sa Biblia ng mga kapatid, kung ano yung pinakadakilang kapahayagan ng pag-ibig, anong teksto ulit yun? John three sixteen, ano? one three sixteen. Pero para naman maipakita kung paano natin tutularan yun, anong teksto mga kapatid? O lalagyan lang natin ng one, yung unahan ng John three sixteen. Basahin natin mga kapatid yung unang Juan three sixteen. Ang sabi, nung unawaan natin kung ano ang pag-ibig dahil ibinigay ng isang iyon ang buhay niya para sa atin. At pananagutan nating ibigay ang buhay natin para sa mga kapatid natin. Napakagandang teksto, hindi ba? Pananagutan natin, hindi siya optional, ano? Ibibigay natin ang ating buhay sa mga kapatid. Tanong, kaya na ba natin gawin yan? Kapag dumating ang malaking kapighatian, mga kapatid, magagawa ba natin yung binanggit sa teksto? E paano kung may nakatampuhan tayo? Ay, yung elder na yan, doon po yan nakatira. Mauna pa tayong magturo. Hindi pa naman tinatanong sa atin ng address. Doon po, doon po. Tinuturo na natin ang ating kapatid. Sana mga kapatid, wag nating matularan yung ugali ng mga penguin. Tingnan natin yung susunod na picture.
Kapag ma-migrate sila mga kapatid, halimbawa sa Antarctica, tapos nandun sila sa isang cliff, tapos grupo sila, para ma-check kung ligtas bang tumalon sa dagat, anong gagawin nila dun sa nasa pinakaunahan? Walang papaalam, itutulak nila yan, tapos sabay-sabay silang sisilip kung may kumain ba doon o wala. Mapagsakripisyong pag-ibig ba yan? Hindi, ano. Pero ganyan ang magiging itsura natin, mga kapatid, kapag hindi natin ibinigay ang buhay natin para sa ating kapatid, lalo na sa panahon ng malaking kapighatian. Eh, sino tutularan natin, mga kapatid? Tingnan natin ang susunod na picture. Merong tinatawag, mga kapatid, na symbiotic relationship, yung ostrich at zebra. Malinaw ang paningin ng zebra, pero mahina yung kanyang pang-amoy. Malakas naman yung pang-amoy ng ostrich, pero mahina naman yung kanyang paningin. So mag-best friend sila. Kahit magkaiba sila, no? Nagtutulungan sila, lagi sila magkasama kapag maghahunt ng pagkain at para makaiwas sa panganib. So ganyan din ba tayo, mga kapatid, sa ating kakongregasyon? Hindi ba meron tayong parang symbiotic relationship? Kasi magkakaiba tayo ng personality, ng pinagmulan, ng edad, ano, ng kinagawian, libangan. Pero ginagamit ba natin ang kahinaan ng ating kapatid para mailaan kung anong kailangan niya? O ginagamit natin yan sa pagkakape? O sana hindi, ano? O, magtutulungan tayo, mga kapatid. Gagamitin natin yan para matulungan natin at mapatibay yung ating kapatid. Pwede tayo mag-practice, mga kapatid, ngayon pa lang. No, hindi na natin ihintay ng malaking kapighatian para lamang masunod ng unang Juan tres labing-sais. Paano? Meron ba tayong kilalang balo sa loob ng kongregasyon na nangangailangan ng tulong sa kanyang bahay? O pwede po nating, pwede nating ialok yung ating sarili, ano, yung ating oras. Meron ba tayong Kristiyanong o kapatid na may edad na nangangailangan ng masasakyan para makadalo sa pulong o makasama sa ministeryo? Pwede rin po natin gawin yan, ano? At marami pang iba. Maliit na bagay sa paningin ng iba, pero malaki ang epekto nito sa loob ng kongregasyon. Mas mapapatibay nito yung pag-ibig natin sa isa't isa. So ulitin nga natin, mga kapatid, ano yung tatlong aspekto ng buhay kung saan natin maipapakita yung mapagsakripisyong pag-ibig? Ano yung unang tinalakay natin? Pag-aalay at bautismo. Pangalawa, pamilya. At ikatlo, pag-ibig sa lahat ng tao. Kasama na, syempre, yung ating mga kapatid. Ang tanong ay, sulit ba, mga kapatid, kung magpapakita tayo ng mapagsakripisyong pag-ibig ngayon pa lang? Kasi kagaya nung pinag-usapan natin kanina sa umpisa ng talk, Sa mga tao sa sanlibutan, kahinaan yan. No? Kailangan makasarili ka para maging matagumpay ka. Para magkaroon ka ng business. No? Huwag kang masyadong mapagsakripisyo. Pero para sa paningin ng Diyos ni Jehovah, mga kapatid, sulit ba kung magsisikap tayo? Basahin natin ang huli nating teksto, Kawikaan eleven twenty-five. Kawikaan eleven twenty-five. Ang sabi, ang taong bukas palad ay sasagana, at ang nagpapaginhawa sa iba ay magiging hawahan din. Nakita niyo assurance ng Diyos ni Jehovah, mga kapatid? O, hindi mahihirapan ng isa na nagsasakripisyo. Sa katunayan, paglalaanan pa siya ng lubos ng Diyos ni Jehovah. Kaya rin naman, mga kapatid, na bawat isa po sa atin ay magsikap na magpakita ng mapagsakripisyong pag-ibig. Magandang umaga po.